Ang mga lalaki, nakakapagod din makarinig lagi ng words na pare-pareho na lang lahat ng mga lalaki. Kasi may mga kilala pa rin naman ako na seryoso at totoong magmahal. Marami yan. Ang mga lalaki, tahimik lang sila. Lagi silang walang kibo. Maski anong daldal mo, minsan wala talaga silang reaksyon. Normal lang yon, huwag kang magreklamo. Halos lahat naman ata ng lalaki ganun. Mga lalaki minsan insensitive pero hindi ibig sabihin wala silang pake. Minsan kaya sila ganun para hindi na lang din sila masaktan. Yung mga lalaki na yan, kahit walang kibo, nasasaktan din naman sila. Hindi natin alam na kahit todong ngiti sila, kahit nasasaktan, wala silang magawa, lunok na lang lahat ng sakit. Okay na sila sa sila na yung masaktan kaysa tayong mga babae. Hindi lahat ng lalaki showy in public. Minsan, sapat na nasa iyo pinapakita na mahal ka talaga niya. Hindi naman ang buong mundo ang minamahal nila eh, kundi ikaw. Minsan, hindi din sila ma-effort kasi hindi naman nababase dun kung mahal mo talaga ang isang tao. Yung effort na sinasabi ko, yung mga gifts. Gifts at surprises, ha. Hindi yung effort na pasayahin ka, alagaan ka at pahalagahan ka. Minsan, hindi din sila vocal sa pagmamahal nila sa'yo. Maraming boys ang ganyan. Kung minsan nakakalimutan nilang mag-I love you sa text or sa tawag, okay lang yun. Ang importante naman yung ginagawa nila na yung mga bagay kasi sinasabi nila sa'yo. Yung mga lalaking yan, nasasaktan din sila. Sa lahat ng aspeto ng buhay nila. Sa pamilya, kaibigan, sa love life. Kaya huwag kang masyadong etsyosera kung minsan gusto niya mag-isa. Hayaan mo lang. Pag ayaw ka niya kausapin muna, kung may problema sila, huwag ka naman magrereklamo agad. Ginagawa niya yun kasi gusto niyang intindihin mo siya. Hindi niya ginagawa yun, hindi dahil hindi ka importante. Pero ginagawa niya yun kasi sobrang mahal ka niya at ayaw ka niyang madamay at mahirapan sa pinagdadaanan niyang paghihirap. Yung mga lalaking yan, mas mataas pa sa Eiffel Tower ang pride. Ang dami akong kilalang ganyan. Normal lang yun. Huwag kang masyadong mag-e-emote na hindi ka na sinusuyo.
Aba, eh, kung ikaw naman may kasalanan, ikaw magpakumbaba. Kasi kahit gaano pa kataas yung pride nila, kung alam nilang sila yung mali, sila naman yung nagpapakumbaba. Hindi lahat ng lalaki manloloko. Taga mo yan sa bato. Hindi dahil nagmahal ka at nabigo ka, huhusgahan mo na silang lahat. Kaya nga iba-iba tayo ng mukha. Iba-iba din naman ang ugali at saka ng pananaw sa buhay. Minsan, kaya ka naloloko kasi ibig sabihin, hindi talaga kayo yung para sa isa't isa. Minsan, pinapadanas din sa'yo ng Diyos kung paano masaktan, para alam mo kung paano magmahal pa lalo. Tandaan mo na hindi lahat ng lalaki ay pare-pareho. Kahit na gaano ka pa nila naloko, or gaano pa sila kagago. Kahit sobra pong makapaglaro ng feelings ng mga babae, kahit na ganyan sila, gusto ko lang malaman nyo na may mga puso din sila. At gusto lang nila ng isang tao na iintindi sa kanila at magsistay sa tabi nila kahit na gaano pa sila kagago. Yan ang mga lalaki.
Sana nga'y lagi kang kasama ng puso kong ito na sa iyo'y nagdurusa. Na sana nga ay pansinin kahit nasa tingin ang pag-ibig na nagpahalaga. Ang puso ko sa iyo'y sumasamo na sana ay dinggin ang sinasabi ng puso. Na sana sa gabing ito at awit ko sa'yo, sana ay mapakinggan mo.